Hi guys! For today's video ay magluluto ako ng mga pagkain na na-request ni Kuya para sa kanyang birthday. So tara, samahan ninyo ako magluto.
So guys, ito na yung ingredients natin sa ating lulutuing spaghetti. So siguro mga 1.5 kilo. Tapos ito, ako na naggiling nito. Bumili lang ako ng isang kilo mahigit sa palengke na kasim. Ako na naggiling. Tapos itong hotdog, mga half kilo. Tapos ito, yung ating sweet style spaghetti sauce, cheese, at maglalagay tayo ng evaporada and bawang and sibuyas. So yung ating pasta na ilaga ko na po yun. So nandun sa lamesa, hindi ko na papakita sa inyo. So tara na guys, magluto na tayo! Ayan guys, mainit na ang ating kawali. Maglagay na tayo ng oil. Ayan, dagdagan natin. Magigisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Ayan, natin ang bawang. Teka, hinaan natin ang apoy. So, ayan. Tapos, sunod na natin ang ating onion. Gigisa lang natin ito mabuti guys. So, sigurado naman ako na hindi na bago sa inyo, no? Kung paano pagluto ng spaghetti sauce. Yan guys, next na natin ang ating giniling na baboy. Pwede rin kayong gumamit ng giniling na beef or giniling na chicken, kung ano ang gusto ninyo, ha? Pwede. So ako, ito yung binili ko kasi ito yung medyo mura. Yung naririnig ko sa ano, na tumutunog, pressure cooker yun, naglalaga ako ng baka kasi request ni Kuya din ang kalderetang baka. So ayan guys, hintayin lang muna natin ito magisang mabuti, ha? Ayan o, malakas ang ulan. So ayan, iwanan muna natin to, takpan natin para maigisa siyang mabuti. So guys, ayan. O, di ba? Ano yung aking akin? O, hindi pa siya masyadong ano. Gusto ko pa siya yung medyo brown-brown pa. Ito guys. So ilagay na natin yung ating hotdog para maluto na rin. O, di ba? Sarap ng spaghetti natin. Marami siyang sahog guys. Kasi yan ang request ni Kuya, spaghetti. Lagyan na natin siya ng paminta. Hindi ko pa naisalin yung paminta ko. Ayan, o. Ayan. Okay na yan, guys. And then, maglalagay ako ng beef cubes. Dalawa. So, guys, kanya-kanya tayong ano ha, version ha. Pwede kayong maglagay ng pork cubes, chicken cubes. Kung anong gusto nyong ano, pampalasa, pwede nyong ilagay. So, maglalagay na tayo ng asin, guys. Konti lang, kasi baka naman umalat. O, ayan. Tama na muna yan. Saka na tayo mag-adjust mamaya. Ayan. And then, mamaya, pag nalusaw na yung ating beef cubes, ay ilalagay na natin yung sauce. Haluin lang muna natin mabuti. Yan, masarap, guys.
So, itong ating ilalagay ay sweet with Parmesan cheese, spaghetti sauce. So, lagay na natin yan. Uy, may plastic, baka sumama. Yan. Tapos, ito pang isa, lagay na rin natin. Yan. Haluin muna natin, guys. Yan. Mahina lang apoy natin, guys, kasi didikit sa ilalim. O, di ba? Ngayon, pag kumulo na siya, saka kayo magdagdag ng gusto nyong pampalasa. Check nyo, tikman nyo kung yung alat ba niya, tama na ba, yung tamis niya, gusto ba magdagdag ng sugar? Ako, baka hindi na. Titingnan natin, ha. Tingnan natin kung pag nakasundo na ng panlasa ko, okay na yon. So, pakuluin muna natin siya, guys. So, guys, nakita nyo medyo malapot siya. So, ito nalagyan ko siya ng tubig. Ayan, siguro mga 1/2 cup or wala pa siyang 1/2 cup. Kasi baka naman lumabnaw. O, di ba? Lalagyan pa natin ito ng gatas mamaya. Tsaka lalagyan pa natin siya ng cheese. O, di ba? So, hindi ko pa siya natitikman kung ano naman bang lasa niya. So, ayan o. Di ba? Pakukuluan lang natin ito sa mahinang apoy. Kailangan maluto yung sauce. Maglalagay na tayo ng, ayan, gatas na iba. Pero hindi natin ito lalahatin, ha. Check lang, check natin. Ay! Ayan. Para medyo creamy lang siya. Oops, wait muna. Kasi masarap nga siya pagka, ano, may gatas siya. O, di ba? Medyo creamy siya. So, ayan na. Hindi na siya pula. Pero carry lang yan, guys. Lagyan pa natin ng kaunti. Ayan. Okay na yan. And then, ilalagay ko na rin itong cheese para malusaw na. O, di ba? Kaya hindi ako naglagay ng maraming asin, guys. Kasi, maglalagay nga tayo ng cheese. So, ayaw naman natin umalat yan, di ba? Kasi bubudburan pa natin yan ng cheese mamaya, eh. O, di ba? Ang sarap ng spaghetti natin, guys, oh. Oh. So, guys, luto na to. Papatayin na natin yung apoy. Ayan, sarap. So, guys, ang next naman natin lulutuin ay ang request din ni Kuya na beef caldereta. So, ito yung mga ingredients ko. So, meron akong bawang, sibuyas, tapos yung bell pepper, yung carrots, and yung patatas. Ipa-fried natin yan. And then, yung Mama Sita's Caldereta Mix, garbanzos, and liver spread. At syempre, itong ating beef na masobrahan ko ng laga. Ayan o, nagkalasog-lasog. Kaya huling-huli natin yung ilalagay, guys, mamaya. Kasi baka naman madurog, wala na, hibla na lang yung makain nila, di ba? So, tara na guys, magluto na tayo. Ito na, ipiprito muna natin yung ating carrots and patatas. Konti lang guys ang binili ko. Isang carrot na maliit lang yan kasi sobrang mahal ng carrot. Alam niyo ba, ganyan kaliit lang yan, oh. Ganyan. 13 pesos na, napakaliit. Pero carry na yan guys. So, ayan, madali lang yan. Piprito lang muna natin yan guys. So, ayan na guys, hahanguin na natin siya. Baka masunog.
Yan. So, ayan guys, ilagay na muna natin ang ating bawang. Lagay na rin natin ang ating sibuyas. Oops. Ayan. Ang bango-bango guys. Bawang at sibuyas pa lang yan. Ang bango na. Tapos, ine-next ko na itong carrots natin. Ihuhuli ko guys yung ano, baka kasi sobrang lambot niya, promise. Baka pag nilagay ko siya dito, wala. Maging ano na siya, corned beef na siya. Tapos, ilalagay ko rin yung pinagkuluan. Yan. Hindi lahat. Hindi lang muna lahat. Tapos guys, ilalagay ko na rin itong ating liver spread. Para ano na siya. Yung flavor niya, magsama-sama na sila dyan. Ihuli na natin yung baka kasi sobrang lambot talaga guys. Hindi ko na orasan. Nakalimutan ko. Pinatay ko siya pero hindi ko agad pinasingawan. Kaya yung ano niya, lumambot pa siya ng lumambot. So ayan. Para matunaw. Diba? Ito naman yung baka natin eh. Ayan. Tsaka yung patatas kasi guys, hindi pa siya malambot. Naprito lang siya, oo, pero hindi pa siya malambot. Guys, ilalagay ko na rin itong ating Mama Sita's Caldereta Mix. Guys, check nyo yung aking mga previous vlog. Meron ako niluto doon na Batangas style na kalderetang Batangas. Nakapagluto na ako nun. So, ayan guys, pakukuluin lang natin ito, pakukuluin. Ha, mamaya natin timplahan kasi itong Mama Sita's may timpla na yan eh. Baka umalat. Tada! O, diba? So guys, lalagyan natin yung garban sauce. Guys, kanya-kanya tayo ng ano ha, version ng kaldereta ha. Ngayon lang ako nagluto ng ganito na huli yung baka kasi sobrang lambot niya guys. Ayan o, pakikita ko sa inyo. Ayan o, sobrang lambot talaga niya guys. Kaya hindi natin siya pwedeng ilagay na. Dahil baka maging corned beef yan. Hanapin nila, asan yung baka? Nawala na. Diba? So, konti pa natin pakuluin yan. Alam nyo guys, kahit hindi ko na ilagay yung baka, masarap na siya. Kahit ito lang. So, ngayon lalagay na natin. Alam nga naman kalderetang sabaw, diba? Aray! Ayan. O, diba? Patutuyuan natin yan ng bahagya. Para ano, lalapot kasi yan guys eh. Diba? Tapos gusto ko na rin ilagay itong bell pepper para yung aroma niya lumabas na. Kumapit na rin sa karne. Ito na siya guys talaga. Ayan. Okay na siya. Konti na lang yung sabaw niya. At durog na durog na yung ating baka. Kaya, papatayin na natin. Luto na guys.
So guys, ito pa yung isa kong lulutuin na request din ni Kuya, ang lechong kawali. O, di ba? 1 kilo mahigit yan guys. So dahil sa napakuluan na natin siya, ayan. Pero marami na yan guys, para sa amin. Marami na yan. Ayan. Tinusok-tusok na ko na, ginanong-ganon ko na siya ng tinidor. Tapos nalagyan ko siya ng salt and pepper. O, di ba? O, so guys, hintayin, nagpapanta ko ng mantika. Hintayin na lang natin siya uminit, tapos isasalang na natin siya.
Ayan na guys, mainit yung kawali natin. 1, 2, 3. Woo! Try natin kung mailalagay ko pa itong isa guys ha. 1, 2, 3.
Tada! Oh guys, ayan na yung ating lechong kawali. Oh, di ba? Hindi ko na ipakita nung binaliktad ko kasi nandito si Daddy sa tabi ko kanina. Kaya ano, ah! Ah! Oh, ayan guys, oh wow! Oh, di ba? Ay! Oh, so ayan guys, hanguin na natin. Patayin ko muna yung apoy ah. Ay, ito. Yan. Oh, di ba? Oh, di ba? Tada! Oh. Ito na guys.
Ito na po ang mga pagkain niluto ko. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!